Ay, nilubay po eh. Ayan, oh, huli oh. <laughs> Laki oh. Oh. Laki na po ng ano oh, liwalo oh. Huli na pala. Huli. Ah, wala pa pong nagpaparamdam ah. Ah, tsaga-tsaga lang tayo. Ay makahuli tayo. Nakagat na po. Ayan oh. Ayan po, nakagat na oh. <laughs> Makikita niyo po sa floater. Ano, parang maliit lang nilulubay. Ayan po. Baka po huli na yan. Ayan, makahuli man lang tayo pang uwi. Ayan, nilubay po eh. Ayan, oh, huli oh. <laughs> Laki oh. Oh. Laki na po ng ano oh, liwalo oh. Huli na pala. Ayan oh. <laughs> Laki. Ayan, kulay green, masarap po yan. Ayan, first catch pa natin yung liwalo. Ayan. May huli na po tayo. Hindi tayo zero. Makulimlim po kasi eh, hindi ganong mainit. Kaya yung mga isda eh alat. Ah. Ayan po.
Nandito lang po sila sa gilid. Ito naman, oh. <laughs> Lipat tayo ng pwesto. Isang liwalo pa lang tayo dito. Ayan, dito tayo sa gawi rito. Hirap mo agat yung mga isda. Walang ganong maagat. Ayan, dito tayo. Ano na to? Sakali dito mayroon mahuli. Ayan, pasensya niyo na po yung aking video. Madalang po talaga yung kagatan. Ayan, ito po yung isang pamingwit. Naka ano na po, ayan, nakahagis na yan. Ayan po, nakahagis na po yung pamingwit. Ayan, tatry po natin dito. Ay, wala pong kumakagat doon sa kabila. Nakahal tayo isang piraso. Tatry po natin dito. Ay, layo. Ayan, baka sakali lang po. Tayo maka dito. Pa, nahuli ko lang kangkong. Walang ng kagatan. Ano nangyari? Walang kumakagat.
Hindi pa nadadagdagan yung ano, yung ating huli. Sobra dalang po ng agatan dito sa sapa ngayon. Pero i-upload ko rin to, sayang. Sayang yung ano natin, yung fishing adventure. Kaya importante, nakapag-upload tayo ng video. Enjoy enjoy muna tayo. Madalang naman ito mangyari sa atin eh. Pero hindi naman tayo na zero. Nakahuli tayo isang liwalo. Saka baka sakali pong madagdagan mamaya-maya, magtsatsaga-tsaga po tayo rito sa atin, sa spot natin. Okay lang yan. Pero nakakabawi naman tayo sa ibang araw. Yan, tabay-tabay lang po habang ano, nakatawtaw yung ating, alam nyo na, inabutan. Hindi po inabutan. Wala, madalang na madalang po talaga umaagat. Yung kumaagat po naman na maliliit lang po siguro kaya hindi po nahuhuli. Tabay-tabay tayo. Isa pa lang yung huli natin. Ayan, rest back po tayo rito. Ayan lang, rest back tayo rito. Isang liwalo pa lang nahuli natin. Hindi pa na masusundan yung huli natin. Ayan. Rest back po tayo sa ano natin. Pinaguli natin ng African hito. Ayan, sana masundan na yung huli natin. Nakakaisa pa lang tayo. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ayan, hanggang dito po talaga. Isa lang yung nahuli natin ay isda. Ayan, bawi na lang po sa susunod na vlog. Ayan, maraming maraming salamat po. At po, ayan po, may mga lumulutang yung tilapia. Oh. Ayan. Ang daming naglutang tilapia dito sa ating spot. Ayan, babawi na po tayo sa susunod na vlog. Hindi lang po araw-araw eh wala tayong nahuhuli. Meron naman. Ayan, maraming maraming salamat po. Kahit wala po akong nahuhuli, pinapanood nyo rin po. Ayan, maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan. Salamat po and God bless.